Bagong bahay, bagong buhay. Yan ang pinakamasayang naihandog namin ni Mayor John Rey sa paglipat sa ating mga kababayan na dating nakatira mula sa danger areas.
Maraming maraming salamat.
Maraming salamat, Congressman Toby, Mayor John Rey.
Sa inyong patuloy na tiwala at suporta, all the way pa namin ginalingan ni Cong Toby ang paghahatid ng mas marami pang housing projects para sa pamilyang Navoteño.
At to be continued pa po nating pinaparami at mas paparamihin pa ang pabahay na lalong mag-aangat sa kalidad ng buhay ng pamilyang Navoteño.
Dating binabaha, ngayon di na binabaha.
Saya all, Navoteño! <laughs>
Let's vote for him!